Ma. May dumating na Shopee na. Baka makalimutan pa daw eh. Tanan!
Ay!
Kay Papa.
Mm, oo.
Magugustuhan kaya ito ni Papa?
Mm.
Ay, ano, bagong...
May sige, may bagong sige.
Bagong.
Dumating na. Eh, ganda.
Mm.
Tinaw.
Kasi, kasi yung, yung cellphone na nasira na.
Yun nga. May hiling ng, may hiling daw ng bagong cellphone.
Ano saan nasira?
Hindi.
Tignan mo, baka bato.
Ay, hindi ba nasira yung kanyang cellphone dati?
Ay, basta ano ba sira nun?
Yung sa akin, yung galing sa akin yung Vivo. Sira yung Vivo.
Ay, may SIM card pa kasama.
Ayusin niya na para ano.
Ay, hindi na. Siya. Eh, syempre, ano niya yan eh. Siya ang unang touch dapat.
Hindi ko binilan si mama.
Bubuksan niya. So, hindi ka binila ni Kuya.
Okay lang kasi meron pa naman.
Uy, meron nagdalo. <laughs>
Hindi naman.
Sa, sa isip-isip ni mama, ba yan?
Kaya,
Ano ba yan? Ba't nag-birthday ako?
ano, marami pang sa...
Una birthday ko ha? <laughs>
Hayaan mo na yun kasi ano na yun.
Si Luya kasi binila ng...
Mm, ikaw yun eh.
Ah, ganda.
Black. Ganyan yung kay Cheng.
Alam mo ba yung kanya, nawala yung kanya. Buti na nakakuha ng kam- kamag-anak natin.
Ano naman? Ano wala?
Gan ganito yung kay Sydney.
Nawala yung cellphone.
Yung kay papa mo, nakawala.
Oh, cellphone.
Pero nung tawag ko ng tawag eh.
Ano kasama nito?
Kompleto na yan. May, andyan na yung charger, may case.
Ah, may case na to, ma.
Ay, may case pa. Very good.
Charger. May... Ano yun?
Hindi, sa susunod na lang natin bilhan si mama pag umuwi tayo.
Ano yan?
Mm.
Si Leila bahala dyan.
Si Kuya na.
<laughs> Meron na regalo si Papa.
Na, nauna yung birthday ni mama, si mama pa nawala. <laughs>
Hayaan mo na eh. Kung ano na yun.
Eh, tatampo yan.
Gising, gising, gising mo pa.
Alalalala.
Ba't naman ako magtatampo?
Eh!
Ba't naman ako magtatampo?
Eh!
Arte naman na
Tatampo.
Hindi, may meron ka.
Ah! <laughs> Di ba? Sobrang saya niya. Tampo-tampo ka pa dyan.
Thank you.
Uiyak na naman yan. <laughs>
Love you.
Baka sabihin, wag na, wag na yung papa mo, akin na lang to.
Ah, gaya na.
Hindi, kay, kay papa mo na lang yung luma, akin to bago, ganun. <laughs>
Hindi kasi yung papa mo na.
Buksan mo na! Buksan mo na!
Ay, oo nga pa.
Oh my God! Gaganon-ganon mo muna. Ay! <laughs> Hindi ganyan.
Ay.
Couple cellphone sila. Oh. <laughs>
Yeah.
Thank
Ayun na yung matagal mong inaano mo. Ang ganda pa yan, oh.
Sino may kulay, ma? Oh, pa, social. White.
Ay, ano na ba ito? Meron na ba ito, ano?
Hindi, ililipat.
Wala pa.
Ililipat.
Kakarating pa lang po.
Ay, ililipat mo yung isa ko?
Hindi ko pa po nabubuksan.
Basta mo, ma. Ayan yan. I-start mo.
Start mo na.
Ay, start mo.
Pindutin mo.
Saan ba yun?
Ayan, power, ayan.
Asan ba yun?
Malabo man.
Ala kasing salamin eh.
Ayan, ayan, ayan na. <laughs>
Eh!
Oh, galing.
Nakakanood na siya ng Toolflix ng malinaw.
Kunya, kunyari pang di nagtatampo pero anong nakita eh.
Type C na yan.
<laughs>
Hindi, eh, siyempre, papa mo lang.
Kunyari pa siya di nagtatampo eh. Oh.
Ah, tigisa na kayo.
Eh, ba?
Binila ko na kayo.
Maganda yung kay Papa.
Oh.
Bakit teka, bili mo? Baka wala na kayo na
Okay na yan.
Alam nga may isa lang bilhin ko.
Ah. Siyempre, magtatampo ka. Alalalalala.